Diyan na.
Oh,
Ayan yun ah. Family. Hindi kung ano yung family ko.
Maganda pa rin doon sa may Arizona Lights ba yun pa? Sa north. Ang lamig ng hangin.
Ano yun? Donation?
Ito.
Naku, may barya kayo?
Meron ako.
<laughs> Eh, hindi ko dala yung pitaka ko. Sorry, Han.
Donation. May donation pala.
Nasanay na ako sa ano, sa ATM.
Any amount naman eh.
Oo.
Opo. Ang bahay talaga, ginawa niyang ganito. Ang bait niya.
Big.
Lamig. Ho, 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 ho. Hello. Hello. Dito, sa side na to. Hindi na makita. Sorry.
Meron ka dyan, ma'am?
Diyan ba? Diyan, sir.
Ito.
Nengo. Up na lang ba?
Ako na, ako.
Ah, sige, sige.
Try ko kung abot ko.
Ang layo.
<laughs> Parang hindi ko naman abot.
Ang layo pa.
Ako na lang.
Ano ba na ako?
Baba ka na lang.
Sila may-ari itong bahay na to.
Pambahay nila.
Nasa Facebook to eh.
Smile, you're on camera.
Nasa Facebook.
Oo.
Ang galing niya. Minaximize niya yung bahay niya. Diba?
I mean, this is what I see online.
Pero ano, knowing na ganito kalaki yung kanyang, ano, willing to share siya na.
Willing to share ka.
It's a spirit of Christmas and you should appreciate na. Tingnan mo yung effort niya, pinagagawa niya ng mga Disney character, oh.
Yeah.
What does he?
Diba?
Oh my god!
Although, medyo ano pa.
What does he do in January?
Yung tatanggalin niya.
Mga first timer kami lahat. <laughs> Napunta sa ano.
Ang laki ng area niya. Diba?
Mm.
Bahay niya laki. <clears throat> Ay, mayaman.
Ah.
Ayun, oh.
So,
May mga ano sa likod eh. Truck.
pwede pala doon, magkaya pala parking doon. Kung gusto mong bumaba.
Hindi na sa lamig niyan. Pa, <clears throat> close mo na lamig.
Pero ang ganda nito ah. Close ko na? Eh, paano ko ma-open?
Eh, dito lang. Sige, sige. Open mo pala. Hindi pala makikita yung ano ng open.
Ilang ilaw din yan.
True.
Ang gulo ko mag-record. Oy, monkey to na ko, monkey oh.
Ang laki din ng gastos niya.
Oh, di ba? Ang galing niya na.
Pero masaya talaga, napapasaya mo yung ibang tao, di ba?
Grabe. Oo, ang dami ba naman yung ginastos na Christmas light?
Ito sa gitna.
Diba?
Oh, may mga cartoon characters pa.
Ang hirap gawin yun ah. Yung stand.
Mm.
Or baka binili na ito.
Sabi niya hindi maganda mag-record to si Omega.
Mas